And napanood mo ba yung ano, yung video nila ni ni Lito Lapid dun sa set ng ano, habang naghihintay ng taping, yung nagkukulitan sila, yung ini- ginagaya nila yung, "Rigor!
Oo. Yeah.
Rigor! Gusto mo ng pork chop?"
Yeah.
Mga 'di ba? Ano masasabi mo dun? Sabi kasi ng ta naku, nag-deny nga si Lito Lapid pero parang may something, ha.
Alam mo, eto ha, kasi honest naman ako talaga, di ba?
Hmm, oh.
Talagang kaya ka nagagalit sa mga alaga ko dahil sabi gano'n, ako daw nagbubuking-buking sa kanila, di ba?
Yeah.
Alam mo ba, kinausap ko na yan si Lorna, sabi ko, "Hi, auntie, ako pinano, ano, ako pero hindi lapid na chismis sa'yo." Pero sabi nung luka-luka, "Nay, grown na ako. Ano lang yun, pang, di ba ang sarap-sarap na, alam mo na meron mga na, interesado pa sa'yo, parang nakikiliti-kiliti ka lang. Ganun daw. Ako, yan, hindi, wak, wako feel, wako feel.
Ah. Oo, nakakaloka kasi yung ano nila, trending video oo, may tre- trending video sila nagkukulitan.
Against ako sa kanilang ano, sa kanilang love team. Oh,
Ang Primanda, nagkukulitan. Primo and Amanda kasi 'di ba, nagkukulitan talaga sila.
oh, ano, hindi siya type, no?